Hello guys! Magandang hapon sa lahat. Nagluluto ako ng champorado, guys. Lagyan natin ng konting asin. Champorado guys, para sa malamig na panahon. Kanina dito guys, umulan ng konti. Konti lang, pero ngayon okay na naman ang panahon, maliwanag na. Lagyan ko na guys ng cocoa. Guys, ganito ang cocoa dito oh. Masarap ang cocoa dito guys, oh, Cadbury. Hindi tulad sa Pinas yung nabibili natin cocoa sa palengke. Parang kakaiba. Iba ang amoy. Ito guys, maganda to. Masarap. Palagay ko na guys, tinunaw ko na siya. Oh. Grabe ang ingay. Pasensya na guys sa tunog. May nag ano kasi dyan, patrabaho ng bahay. May asukal na din to guys, kasama ng cocoa pagtunaw ko. Ayan guys, luto na. Champorado. Niluto sa Dubai. Ay, ay. Medyo may lasang matamis at medyo may alat-alat. OMG. Ay, nagpatalsikan na guys. Ay! Ay! Nagtalsikan yung damit ko guys.